mga ibon, good morning guys Tara, sama nyo ako, tingnan natin mga agong ibon Tsaka mga pets Tara. Hey, Jim, Pares sa... po, po. Uh, bang pares uh, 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 Isabel, boss eh. ah, Isabel kalayan, eh. Upay pang pare sa mga Yama po no? Anong contact number mo kuya? 0966 3376 2267 Ayan Kuya Jim Ayan Kuya Jim Ano yung boss Edgar? Wala na tong wild type mo sir wild type 5,000 lang 5,000 pares uh. wild type green person ata etong pail mo uh, ito pail split deliut split deliut split pail yan ang gano ah, uh. ito 3,000 ah 3,000 split deliut tsaka pail eto mga pail magano 1,500 yan 1,500 ang pares uh. uh, green pail ganda makinis possible na ano ba ang sa possible dan mawas? Possible dan 5,000. Lima 5,000. Sa opa yung mga kak. Split pa sa opa yung mga kak. Ah, oh. yeah. ah par par na yan. Yeah. Possible Liman dan. Possible dan. 5,000. Uh, Ito dilyot. Ito dilyot, green dilyot. Dilyot parlo. Parlo dilyot. Ah, oh. split opa. Split opa, magkano to? Kupay. Kupay. Anong gender nito boss? Kak. ah, Ito. kalo lang yan. Kalo, ah, Mukha ito. To? 700. 700. Green pain. Uh, green pain lang yan. Ito ah. boss. Ito mga dilute ito. Ito mga dilute. Ah, Kano, na rin sa dilute mo na ito. par blue. Okay. 5,000 paros 5,000 Yung kak Ah, split sa opa. Split sa opa. Yung par blue split sa opa yan. Split sa opa itong far blue. Dito naman yung kak yung green. Yung yung pack. Sa opa din yan. Split sa opa. Saka to? Sige, yan. Lima okay. Din yun. Okay na ba sa? Ito, din yun tayo. Ito, din Ito, din yun tayo. Ito, din yun tayo. yan. na to? Sige, lima libo isa. Lima libo isa. Din yun tayo. Ito, din yun tayo. Ito, din yun tayo. Din yun tayo. Din yun tayo. Saka na to? Ano lang yan? 4,000. 4,000. Anong kotak number mo? Kotak dyan? 0920 ba tayo dyan? Wala po! Kala po na lahat kong ano! Morning Boss PJ! Morning! Ito si Boss PJ, tignan natin mga ibon niya dito. Ang dami o. Oh. So dami niyang hunkit ngayon o. No? Ayan, may mga lutino rin ha. Ayan, ang daming lutino. Magkano dito sa lutino mo, boss? Ayan, kaya dito sa lutino. 800, ang dami ha. Oh, okay. Ayan, ang gaganda ha. Ang lutino. Ilang -nope. weeks na ito, boss? Mga 2 to 3 weeks. 2 3 weeks, yan. Ang ganda o. Puro lutino yan ha. 800 lang kay boss, PJ. Tapos may mga no. albay na. Dito buy, no. na lang, boss? Ito, albahay na. Ang laki na. Apat na albahay. No. Apat na albahay, no. 800 din, boss, to. 800. 800 dito, wow! ay. Albahay ng no. ganda. Ayan. Daming albahay, no. Ayan, no. Eh. 800 lang isa niyan. Saan pin ni boss PJ? Sa hotel mo, boss. Ayan, 800 na lang din. 800? Ang Ayan, 800 ang isa. Pagka dalawa, 1.5 1,500 lang pag dalawa, oh. Ito mga split, split emerald to. Ah, so, mga bata. Ah, mga bata pa, pero split emerald. Pagkano okay. isa? Dito, 1,000. 1,000 isa, split emerald. Yan, oh. Ito mga obapel. Obapel itong bayan. Ano natabas? Yan, pilpalo na. Pilpalo. Pagkano okay, okay. ito? <laughs> blue pail na yan boss mo kano? Ayan, 500. 500. Yung green pale, 500. Green pale, 500. Oo, oh, yung far blue pale, 700. Ang yeah. bar oh, blue pail oh, 700 lang. Oh. Hey, Itong opa oh, pail boss? Opa oh, pill na far blue, 2,000. Lalaki ba ito, boss? Ah, wala pong gender eh. Ang gender pa. Etong green pe, green o papel ba to ba? Green papel sa ayon blue o papel dito na sold na. Ah sold na. Blue o papel sa green pair yan ay bandred lang. Ay bandred lang ang isa sa green pair sa blue pair. Etong yeah. ano na to Yan blue o pala yung possible Blue o pala yung possible dan ganda oh. Lalaki yeah. to. Lalaki. Okay. Yan. Yeah. Tapos yeah. ito green o pa

dalawa, one blue mo na ito, boss. Blue delete yan, ano yan, 1K. 1K. na lang. Ito ang Paris na ito, boss. Paris uh, ba ito? Hindi pa. Ah. Blue pale, 500 lang isa. Ito, Greenfield. Greenfield, Greenfield sa 500 lang isa. Ito ang matured na dancer na banded na sila. Yun, sa Ito possible gun ba? Tawa? Yun, sir. So, mga possible gun. Possible gun. Paano rito? Yan, 1-5. Yan. Ano, sir? Possible gun. Ang gender pa ito, boss? Possible in, possible cock. Yan. Yeah. Yeah. Possible cock, possible in. Ito ang matured na ating first Gustong krimino mo, -no, magkano? Yan, soldier ngayon. Ah, soldier to? O, boss. Dumlo o pa? Dali Yan, possible, Dan. Possible, Dan? Yes, Magkano to? Opo. Magkano to, boss? Sir, hindi. Magkano to? Yan, one fight, waka o pala eh. Kaya, one isa. Yeah, 3,000 ng P.L. itong wild type mo na to, boss? Yan, 3,000 sa isa, pares. 3,000 ng pares. Green version na wild type. Wild type. na possible kan dito Pablo na to? Yan uh, possible din. Ah. Yeah. 3,000 ang per bus. Yan to po kan dahil mas cheap sila. Yan 4,000. kasi na talaga mismo uh, banded na talaga sila. Yan yeah, banded na. Yan. Yes. Lang masato bus. Wala uh, sa ano na yan, 11, 11 months. 11 months. Yan yeah, ready to breed na pala to, 4,000. Possible dan. Uh, lagyan na lang ng pugad. Pugad na lang kailangan. Possible dan din ba? Oh, possible. Yan din, mga possible day. yan naman, medyo bata lang. Mga five months. Five months. Ito na to. Ito, four months. Ito ito four one, months. Five one five bang isa. Yan, yeah, months. sa so, parisay. <laughs> <laughs> yeah. Yan possible dyan. Possible dyan. Possible ito, split off uh, pa. Split off pa, uh, possible dyan. Ito, ito. Yan, Four thousand. Four thousand. 3 Yung Ito perso 1-5 Ito may mga white bulls Yung white bulls na ito boss? 400 400 Ito mga green fail ba ito boss? Oh, to. So, eh, 500 din ito boss? 500 Itong perso na ito boss? Ito ito meron meron 200 sir 500 ayan well, yung isa wow! ang babae boss ah, lalaki lalaki oh lalaki lalaki yan boss ito 15 15 wild type wild na to 15 lang wild type po oh, Okay. Yung, yung isa lang yun sa mga pail dito boss yung mga pail natin opa pail yan 1,000 na lang 1,000 opa pail yeah. yeah, mga opa pail 1,000 na lang boss Yan. Yeah. itong albino na, na to boss 800, sa 800 yung albino na, na yun So, 500 lang itong fail na ito na boss. Oh, 500. 500 lang, fail palo. Wild type o, ang 5 na lang. Okay, hey, boss DJ. Morning, boss Jarwin. At na mm -hmm. si boss Jerwin mga boss. Tingnan natin mga puppy niya rito. Cute, to oh. Gano'n sa suits mo, boss, boss Jerwin Ayaw. Ano rito sa Shitsu mo? Magkano? 5K. Sa babae. 5K, yung babae 6K. 6K yung babae. Ilang months na to, boss? 2 months na. 2 months yan. Okay to. Puro ano? Try color ba to, boss? Try color. Try color yan. Ito. Ito. 5K sa lalaki, 6K sa babae. Yeah. Sisu. Itong bully mo na ito, boss? 7,000 lang yan. 7,000 yan. Okay. Wala ka ba yan, boss? Wala. Wala ka. Ang Belgian mo, boss? 5K na. na lang. 5K lang Belgian Ilang mo sa ito, boss? One month. One month ka. Ito, beginish ba ito? Beginish. Beginish. Baka na ito? 12,000. 12, 12,000. Reader na ba ito, boss? No, Isang taon. Ayan, basal. Iba, <laughs> eh. iba, tabas. Lalaki, pang... Pang stud, no? Ito, si Tzu. Magana, tabas? 5K lang, 5K. Ilang months na to? Ano na yan? 1 year na. 1 year na. Babae, pwede ng pang stud pala, no? Hintay na lang mag-hit. na. 5K lang, oh. Bastard oh. Uh, okay, boss ah, si Boss Jerwin, PM nyo na lang siya. Ano oh, number? Eh, nag-arrange din ako ng delivery. Ayun, nag-arrange din siya ng delivery. Thank you, Boss. So, ito? Sa ano ba na kuya? Ano ba Ano Ano

Yeah. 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 Oh. So, ito sa ito magkano? din, 7,000 uh, 7,000 7,000 Ah, dito Ito 7,000 Ito baba, ito yung blue Ito blue, baba, ito lalaki 7,000 Ito, ito bumaray niyan, kaya 12 12, bumaray Itong version na to, babae ba? Ha, boss? Ito lalaki. Ito, ito, lalaki. To, to, brown. ito. Itong brown. Itong orange. Ito babae. Babae yung orange. Babae rin. Ito, ito lang lalaki. Ito lang lalaki. Ito babae, babae, babae. Ito so, nga. Yeah. Ito nga, okay, siyempre. 7,000. 7,000. Ano ni si Bas, tingnan natin yung mga Chinese Sharpie. Kailangan anim na Sharpie sa isang, isang pagkarela. Anim na Sharpie. Tatlong na tatlong babae. Punta na isa sa babae. Tres po sa babae, dos po na lang. po ako. Dos sa lalaki, tres sa, sa babae. Negosya sa, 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 babae. sa 2 pa naman po. Ilang mas na yan? Pag 2 mas po, may vaccine na galing pa sa Ayun, may vaccine na. Itong Pomeranian na to? Ito po, 12, babae, tikap, o merenya? May papel? May papel, 12. Ata isang laksan Wala pa. Wala pa nga Yana, po, provided. Wala Hindi ba po? Ko lang masan. Ano to? Mag i-2 years na ba? Tam? Mag i na ba? Mag na. Alit lang. Ata, yeah. start na lang no? Oh. Ata na lang mag-eat. Oh. 12,000. Ito ang pupit ng mga sharpie. Ito ang ganda oh. Laki oh. Eh. Anong contact number mo? 09092598335. Yung EP mo? Ace Agus Ace. Ito po yung number mo. Ano yung number ni Boss okay. Ace? Okay, Boss Ace. Ano yung Boss Ariel? Ito si Boss Ariel. Tignan natin yung mga uh, logi doggy niya rito. Kano yeah. dyan sa switch mo na yan, Boss? 6,000 lang yan. 6,000. Yeah. Yeah. Bye-bye, Boss. Lalaki, pero may babae Lalape. tayo yung Choco Liver Line. Eh. Uh, ah, Choco Liver Line, ito. lalaki. Ah, babae. Gano'n to? 6'5. 6'5, yan. Ang cute, oh. Ilang mas na yan? 3 ah, uh, months, 3'5. Okay. 3 uh, uh, months, oh. Ang pa, oh. Uh, Tapos, meron tayong crossbreed ng Labrador. Crossbreed ng Labrador. Kaya, 3,000. lang yan. 3,000. Ano tayo yung chow pong? Ano, ano? tayo Four-five lang yan. Four-five. Lalaki ba? Ah, babae. Babae. Pati ito, uh, lalaki. Ito yung lalaki. Four-five din. Four Meron tayong labrador, pure breed. Labrador. Labrador, mm. uh, pure breed. Okay, pure bigay breed. Lang ito, six, thousand. six thousand na lang. Ilang months yan? Two months lang. Uh, two months. Tapos yan. Uh, white, chocolate. Ah, uh, ito. Cream. white. Ito yung white. 6,000 nilang na, 000 na lang. Uh, labrador. Itong shipsyo na to, kaya Darrell. 5,500 na lang to. So. 5,500 na lang. Uh, Mahogani. Mahogani. Ito. Uh, At ang tayo chow pong 4,500 lang. Chow pong 4,500 na lang. Uh, chow pong. American Bully. Uh, American Bully. Uh, 8,000 na lang pocket. 8,000 na lang pocket pa. Ano oh, so? uh, ba ito? Tapos, ito meron tayong proven, ang anak niya. Ito proven na. Oh, babae. American bully. Oh, bigay ko na lang 'to, 10,000 na lang oh. Okay. Proven papa. na lang mag, mag okay. Tapos ito golden lot 35 na lang. Golden lot oh. 35 na lang oh. Alaki po. Alaki. American, American bully yan. standard. Ito standard 5 -5 na lang. Po. 5 -5 na lang.

Thank you, Kuya Dariel. Okay po, salamat po. Anong FB mo, Kuya okay, Dariel? Uh, Dariel Mahusay, profile ko po, dog. Ayan, si PM niya na lang si Kuya Dariel. Ayan. Thank you, boss. Hey, uh, si oh, Jeff. Ito si Boss Jeff. Tignan natin mga bigil niya rito. Saan siya bigil mo, boss? Isa. Six isa. Six isa. Ito, dalawang lalaki. Dalawang lalaki. Ayan. Uh, isang babae lang yung dalawa. Isang babae, 6-5-10. Opo. Yan. Pero available pang babae sa bahay, dalawa pa. Ah, meron pa dalawa doon. Yeah, bigay no. Tatlong pag Shih Tzu meron din. Ayun. Game niya na lang si Boss Jeff. Ayun. Lagi Yung ano, contact number ko meron na ba? Ah, contact number pa. Ano, um, 0916 3623 Sa Facebook ko Jeff Hilagan. Lagi pa. Morning, te Ito may dalang pusa rin siya, ate, Oh. Magkano sa imalayan ba ito? Ah, Magkano rin sa mo na ito? 4K mo, isa. 4K ang isa. Okay. Lalaki ba ito? Ito nasa na lalaki. Lala ba? Ito babae. Magkano sa babae? 4K. Na... 4K. Oh. Anong contact number mo ate? 0939-679-6849. Jenny. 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 Ayan si Ate Jenny. Kontakin nyo na lang siya. Sige Ate Jenny. O Boss Chris. O so, si Boss Chris o. Oh. Paano sa pagmo, mo kuya? Paano sa pag mo? Sa, uh, sa babae ko 15,000. 15,000? Sa lalaki ko 13,000. 13,000 sa lalaki. Ayan. Kaya yung mo? 25 sa babae. 15, wala 20. Ito, ganda. 25,000 yung babae, 20 yung lalaki. French Bulldog. Ilang months na to? 4 months. 4 months. Ayan. Dami, oh. Itong white, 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 dog. white na to. Ito yung, ito. Babae. Babae, 20,000. 20,000. May papel na yan. Meron ko. Ayan. Ito. Ito. Babae. Parehas. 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 20,000. Dito sa maliit mo. 15,000. 15,000 sa, sa, si 15, 15, sa, sa babae. Si Boss Chris, Hello. Ang kit ng dala niya. Kaya, 15,000 na lang. Dito sa chow-chow mo. 12,000. 12,000. Sa babae 10,000 sa lalaki. Chow chow. Ilang to? Two months to? 2 months na. 2 months na. Ito sa baba, lalaki yan. Oh, lalaki. Lalaki. 10,000. Thank you, boss. Salamat. So guys, dito ko lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel. King Adjusin. Pabush!